Yahoo, yahoo, magandang magandang buhay at magpaparto po ako sa aking uh, pagkukwento patungkol doon sa aking Y T. Ano. So nag-end ako nung Monday doon sa ang kasama ko na ang uh, nagsasabi sa akin na bumalik ka sa live ni Hefty Fallarna. Kasi nga kung minsan nawawala na ako ng ganang pumasok sa mga live. Kasi kung minsan parang, kasi nga siyempre baguhan, and then pagka sa tingin ko tumaas na yung banana ko, biglang nabawasan yung banana ko, yung mga ganun ba, pumapasok pa ako sa mga paangat na yun, kung ano-ano ng mga pinasukan ko para dumami yung banana ko. Tapos mawawala. Kaya parang dumarating ako sa punto, hay, ayoko na nga mag-Y T. Ang grabe naman yung bawas ng bawas ng banana ko. So yung, yung mga timpong ganun yung ikina, kinaasar ko sa Y T noon. Tapos di, hanggang sa ayaw ko na, sabi ko ayaw ko na mag-Y T. Tapos sabi nung kasama ko, huy, bumalik ka doon sa kay, ano, kay Hefty Fallarna kasi ayun siya, oh, kumakanta siya. Ang ganda ng boses niya, sabi niya ganyan. Di, balik na naman ako. Sabi niya, alam mo kung bakit na lagi kong pinapakinggan yung kanta ni Hefty Fallarna kasi kaboses siya ng ex-boyfriend ko. Sabi ko, hala ka, baka boyfriend mo yan. Sabi niya, uy, loko mo. Hindi, sabi niya ganun. Bisaya yun. <laughs> Bisaya pala niya. Kamuntik ng, kamuntik ko na siyang mapagtripan na hala, baka ex-boyfriend mo si, ano, si Hefty Fallarna. <laughs> Kasi talagang gustong-gusto niya ikaw talaga pakinggan, sir. Pag kayo na ang kumakanta, gustong-gusto niya. Hanggang sa dumating na sa punto na nagustuhan ko na yung ano, uh, live ni Sir Hefty, babalik-balikan ko na kasi nga yung bang inaasikaso niya yung mga pumapasok. So nagpamembro ako kasi nga kada, da, uh, ano daw, noon kasi pagka mara, may mapasukan ako ng mga live na mga may join button, mabilis pa ako sa alas kwatro mag-join. Tapos binabasa ko kasi sabi niya lang bibigyan ikaw ng gay, mga ano yun, twenty-five hours, may ten hours, yung mga ganun ba. Eh since atat na atat kasi siyempre bago pa, no. So atat na atat ako magkakaroon ng mataas na W H. So join ako agad. Pagkatapos pag wala namang ibinibigay sa akin ito. <laughs> Hindi ko na, kasi nga siyempre pag baguhan pa talaga eh masyado ako nakatutok sa akin watch hour. Hindi naman tumataas. Babalikan ko na naman at i-end ko na naman <laughs> yung aking mga aking membro doon sa kanila. Ganon ako kaloko noon. Tapos di, pag dito sa kay Sir Hefty, um, hindi ko tinitingnan yung W H ko sa kay Sir Hefty. Ang sa akin naman nagustuhan sa kay si uh, Sir Hefty is yung uh, pag pumasok ka, talagang ano ka, uh, hindi ka talaga niya, uh, kumbaga lagi kanyang pinapansin. Eh, siyempre no, kulang sa pansin eh. Excited pa nga ako mag <laughs> excited pa ako mag-Y T, di ba? So kulang talaga sa pansin. Pag nag pag nagpindot-pindot na ako dyan sa baba, nababasa yung pangalan ko, abay tuwang-tuwa ako. Di, siyempre no, first time eh. Uh, so tuwang-tuwa ako doon. Hanggang sa pag dumating yung punto na ayaw ko na namang mag ano ay, ayaw ko na namang mag-live, ay mag-live, ayaw ko na namang pumasok sa mga pre, uh, live.
At nung time na ito, nakaladkad ko na ito si Nini Vlogs papunta dito sa live ni Sir Hefty. No? What a term ha, kaladkad talaga ha. Kasi ayaw kasi niya talaga mag-Y T ang babae na yan. Kinaladkad ko lang talaga. Sus, grabe Nini Vlogs, kaladkad talaga. <laughs> Ayan, hanggang sa ano katagalan, uh, nag-premiere-premiere na kami, pero hindi pa nga ako gano'n ga, gaano kagaling maggumawa ng premiere kasi nga kung minsan tumatakbo yung premiere ko. Yung ganun ba, hindi ko pa talaga alam kung paano mag-set. Tapos de natuto ng unang natuto si Nini Vlog sa akin ng gumawa ng premiere. Tapos inilal, nilalagay na niya dyan sa live ni Sir Hefty. Hanggang sa ako, wala akong sariling time noon. Basta kung anong gusto ko, kung anong available time ko, kung wala akong ginagawa doon, ako magpapatakbo ng premiere at dire-diretso yun. Walang mga... Dire-diretso yung mga premiere ko noon. Hindi ko siniset ng mga oras kung kailan, kung kailan ko siya patakbuhin. Basta, basta pa nag-premiere ako, premiere diretso. Tapos, di sabi ni Nini Vlogs, maglagay ka ng premiere dito at yung time mo na talaga, huwag ka nang umalis sa time mo. Sabi niya ganyan. So, naglagay ako ng nine thirty dahil pag nine thirty, medyo okay na kami sa trabaho namin. Medyo lang pagka normal araw na walang bisita. Ngayon, sabi naman ni Lori Ternia, sabi niya, ah, si Ros, ah, lipat mo yung time mo, mag nine o'clock ka na lang siguro, sabi niya, kasi time slot ko na talaga ang nine thirty. So, usog na naman ako sa ano, pum- sabi ko siya, sige, so nag nine, kaya nagiging nine yung aking premiere. At kung minsan, kung hindi ako makapag, ano, hindi ako makakapag-set ng premiere noon, parang gusto ko mag-isip na, mag-isip, gusto ko magpalit ng, ng time na instead sa gabi, gusto ko sa umaga kasi nga gusto ko ng, pag natapos kami sa aming trabaho kasi late na, lalo pag may bisita. Pero since na sabi ni Nini Vlogs, huwag ka nang magbago ng time mo. Yun na yun ang time slot mo, nine o'clock. Huwag ka nang magbago kahit anong mangyari, huwag ka nang magbago. Sabi niya ganyan. Kaya napasteady ako sa nine o'clock. Ha, sa, kaya nadala siya hanggang ngayon, nag nine o'clock ako. Pero kung, kung hindi ako niyan pinigilan ni Nini Vlogs na huwag kang umalis sa nine P M, ay aba siguro hanggang ngayon lipad pa rin ang lipad yung premiere ko kung saan-saan mapunta yung aking premiere. Kaya mapunta na yan sa umaga, mapunta sa hapon. Basta kung, ka, kung kailan ako available, doon ako magpi-premiere. Yun naman pala eh, sabi niya, basta huwag kang umalis kasi pag umalis ka, maguguluhan na naman yung mga tao na imbis na alam na nila yung time mo, tapos aalis ka na naman, mas, mas ano, mas uh, mahihirapan sila. Sabi ko, tama nga naman oh. Tapos ayun na nga po, sabi dito naman kay, pag hindi ako gagawa ng premiere ko, ang sabi, ay hindi ako pe-premiere, hindi mag, ano, ano bang sinasabi ko eh. Yun bang kung wala ako, pero may nakaset ako ng premiere, sinasabi ni Nini Vlog sa akin, hala ka, sabi niya ganun, sinabit ni, Uh, sinabit kaya ang ano mo sa kay Sir Hipti? Sabi niya ganun. Sinabit kaya yung premiere mo? Sabi ko, ha? Sabi niya, oo, sinabit. Sabi ko, wala, wala nga ako. Hindi nga ako doon pumila. Sabi niya, ah, basta, sinabit ka talaga kaya. Ayan, kaya tuloy-tuloy na lang akong gumawa ng aking premiere dahil pagka Wednesday and Friday, talagang pinupuntahan na ni Sir Hipti yung aking bahay at hinahanap na yung premiere ko at pinipin. Kahit wala ako, kahit nakatambay lang. Kaya sorry po talaga sa mga nasa playlist. Uh, nasa playlist lang talaga ako dahil nga busy. Yun na nga po ang problema sa akin. Busy na nga, nagwa-Y T pa. Ano ba yan? Pambihirang Mirna ito. Ayan, kaya sorry po talaga. And maraming salamat din po sa kay Lori Tornia Vlog dahil uh, sinabi ko na po sa kanya noon na huwag na akong isali dahil nga hindi talaga ako makaka dot-dot sa live premiere. Pero ganun pa man, talagang isinasama pa rin niya. Kaya salamat din po. At nandyan lang talaga ako palagi sa playlist. And salamat din po sa kay, uh, sa, uh, kay Mind Tulips dahil sinasama pa din niya yung aking uh, premiere. Hay, nako, nakakahiya naman na sa mga tao na ito. Oy, ano ba yan? Monday lang talaga. Minsan pa yung Monday ko, hindi ko pa magamit yung Monday ko dahil kung minsan pagka may bisita si amo, hindi naman kami nakakalabas. Nililipat sa ibang araw, kaya tiis na lang talaga. Ayan. And may bago din akong team sa kay Loco Toys, J P C Backyard. Maraming salamat. Sinasama mo din yung aking mga playlist, ay, aking mga playlist, aking premiere, kahit na nga pahirapan din akong makadot-dot sa live premiere. So, ganun pa man, maraming maraming pong salamat sa inyong lahat ha. At pasensya na po kayo sa aking dakdak. Ano ba yan? Nagdakdak or nagdaldal? Ano ba? Na naganado ako magdaldal. Okay, so hanggang dito na lang po muna. Mag-end na po muna ako at ako ay naka eight minutes na. Goodbye! Marami pong salamat!